Ang Baranggay Muzon sa San Jose del Monte, Bulacan ang itinuturing na may pinakamalaking nasasakupan. Umaabot po ito sa 100,000 mga residente. Pero sa gitna ng emergency, kahit sira ang kanilang ambulansya, hindi ito naging hadlang para umalalay sa mga nangangailangan.
Sa luwang ng populasyon nito, merong mahigit 100,000 halos ang populasyon. Hindi talaga usto ang isang ambulansya lang. Minsan nakapaghahatid ang ambulansya, paghatid sa Maynila, hindi pa man napapatay, may dadating ng naaksidente uli o may manganganak o nakagat ng aso na dadalhin agad sa Maynila para uli mabigyan ng pangunang lunas. Meron na rin siyang ambulansya, kaso sa tagal na ng ambulansya, sa luma na, siguro nagkaroon na ng diferensya kaya siya nabangga sa isang puno o ano, dahil talagang bugbog na bugbog sa kahatid ng pasyente sa ospital sa Maynila. Ngayon, may bago nga dumating, kaso nga, ang nangyari doon sa ambulansya, hindi rin siya ganon tumagal dahil sa dami talaga ng tao rito sa Muzon, halos isa lang ambulansya tumatakbo para lang makapaghatid ng pasyente sa ospital. Napakagastos talaga ang pag-maintenance ng ambulansya kasi ang takbo niyan halos hindi mo na matutubigan, umaga mo lang matutubigan. Mamaya, minuto pa lang, kaya na uli ang ihatid mo sa ospital. Ang gagawa naman eh, buti lagi kung meron tayong motor pool. Eh, hinatid lang natin sa isang talyer para lang maayos yung ambulansya. Ang naging alternatibo ng barangay ngayon, habang wala yung ambulansya, ginagampanan muna ng aming dilaw na sasakyan, yung aming pang-roving o pang-patrol tuwing gabi na kung sakaling nakaka-encounter kami ng aksidente, na kaya namang isakay dito o iupo yung pasyente, ay hinatid na namin at ginagawa ng paraan para maihatid sa ospital.
Pagsapit ng dilim, isang lalaking sakay ng motorsiklo ang naaksidente. At dahil walang ambulansya, alerto namang umalalay ang San Jose del Monte Rescue Team.
So pagdating po ng mga first responder natin dun sa area, so agad na sinabi na nila na red tag. So pagka sinabi natin na red tag, medyo critical ang ano ng pasyente, may continuous bleeding siya, may possible fracture.
Yan.
Pare, baliktad sa kabila, baliktad.
So, ang nangyari sa pasyente, vehicular accident, self-accident siya. So, tumama siya sa barbed wire, and then siguro dahil sa bilis nung takbo niya, and then yung barbed wire niya, razor type, pagtama niya sa lakas ng impact, nagkaroon siya ng damage. Ang mga damage niya sa may right na shoulder, medyo malaki yung ano niya, avulsion niya, wakwak niya, and then nagkaroon siya ng fracture sa bones, sa right shoulder, and then sa right hip, and then right leg, malaki din yung avulsion niya. And then sa may right toe, kita yung buto niya, nagkaroon siya ng fracture sa buto.
Alalay ka. Baliktad ka, baliktad ka. Pare, pare. Spine board natin. Pare, spine board ko, spine board ko.
Spine board, may spine board tayo.
Inuman po sila dyan sa bahay lang. Tapos, nung pagkatapos po nila nag-inuman, hinatid niya yung dalawa dyan sa may Francisco.
Mga bisita, mga kaibigan.
Opo. Opo.
Kasi Alex, pre, baka mo, pre.
Ganito gagawin natin, ha? Dali. Hawakan ng ulo.
Boss, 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 tabi, tabi, ha?
Dadaan sa paa, bali na yan. Yan yung pagtumanda.
Positive siya ng influence ng alcohol, amoy din sa ano, may alcohol breath siya.
Hawak, hawak, hawak.
And then dahil sa sakit na nararamdaman niya, medyo nanlalaban siya. So sa mga treatment na binibigay namin, yung paglalagay namin ng gasa and then ng triangular bandage, inaalis din niya. And then yung oxygen na nilagay namin, inaalis din niya. Ang sabi niya, nasasakal daw siya.
Sige kuya, kuya, hindi kuya, kuya, kuya. Kuya, ilalagay na natin to sir, ilalagay na natin to, ilalagay na natin to. Ilalagay na natin to sir, huwag mong galawin, huwag mong galawin. Huwag mong galawin, huwag mong galawin, huwag mong galawin kuya.
So ang pag-handle ng pasyente hindi masyadong cooperative, una-una, kailangan ma-stabilize natin siya. Kailangan yung mga parte na gumagalaw sa kanya, ma-stabilize natin. But then, may handle with care kasi possible na may fracture yung area na yon. So pagka hinawakan natin siya, kailangan medyo alalay lang tayo para hindi na madagdagan yung further injury.